Sa ating po linya ngayon si Secretary ng Department of Migrant Workers, si Attorney Hans Leo Cacdac, sa napaka-importanteng isyong pambayan. Maganda umaga po, Secretary.
Magandang umaga, Sir Ted, sa inyong mga tagapakinig, tagapanood. Magandang umaga po.
Opo, kami po'y nakikiramay nga sa inyo pong tanggapan dahil dito po sa malagim na trahedyang ito. Ano ho ba ang kwento, Sec? Kasi nung isang araw, kahapon po ang aming mga balita, eh, nakaligtas naman itong mga Pilipino, bagamat sugatan. Ano ho ang naging kwento? Bakit po tuluyan na po silang pumanaw?
Well, nung una-una, yung sunog nangyari nung mga 4:30 ng umaga ng June 12, no? And tulog mostly yung mga residente o sabihin nating lumalagi doon sa building. Yung building ay tumatayong parang dormitoryo ng isang construction company. At mga 11 ang Pilipino doon, karamihan ibang lahi, no, mga Indiano at ibang lahi, 11 ang Pilipino. At nangyari yung sunog habang tulog yung karamihan nandun, kaya't matindi yung smoke inhalation na dinanas. Sa kabuuan, yung 11 ay naitala natin at 6 ay safe at 2 ay nananatili sa ICU sa matinding smoke inhalation. Wala silang mga galos o sunog sa katawan pero internal ang kanilang pinsala. Yung 3 ay kasama doon sa 5 unang inanunsyo na kinukumpirma natin ang kanilang status sa ospital. At nakumpirma nga natin from the Kuwaiti Forensics Department na kabilang sila doon sa higit kumulang mga 49 or so na iniulat na nasawi. Kaya't tayo na ay una ay nag-reach out tayo sa mga pamilya at meron tayong tulong in terms of yung pagsasaayos ng kanilang pagpapauwi. Kahapon nandun na yung team ng embahada kasama ang ating labor attaché at ang OWWA sa pagkakaroon ng pakikipag-usap sa mga forensics authorities doon kung saan nandun yung mga labi. At doon naman sa 8 na buhay ay minamanmanan natin patuloy natin minamanmanan ang sitwasyon.
Opo. Ito ho'y mga lalaki na manggagawa sa construction, Secretary?
Yes. Yes, that's right. Mga construction workers sila at iba't ibang klase ng trabaho.
Mhm. Mm.
Merong engineer, merong fitter, merong laborer.
Mm. Mhm.
Kaya't iba-iba yung klase, iba-iba yung antas ng kanilang trabaho doon sa construction company.
Opo, ito hong mga sinawing palad, Secretary, mga taga saan pong lugar kaya ito sila at sila ho ba'y mga documented?
Yes, documented silang lahat. And yes, identified naman yung mga pinanggalingan nilang mga respective places dito sa Pilipinas. We know all their families and tayo ay nagbigay na ng assurances of support to their families.
Opo, naintindihan po namin ano ho, yung pagtatago ho muna sa mga pagkakakilanlan hanggat hindi po ito pinapayagan ng kanilang mga pamilya. But basically po sa ngayon, ano po ang agarang maibibigay pong tulong ng inyong kagawaran? Una po doon sa pagpapauwi ng labi, yung pong karampatan din pong benepisyo para po sa mga nasugatan, yung mga naando pa ho sa ospital at pati hong itong iba, babalik po sa Pilipinas sa mga labi.
Yes, una dun sa mga walong survivors ay patuloy na pagmamanman ng kanilang sitwasyon. Yung dalawang nasa ICU ay binabantayan naman natin sa ospital. Yung anim na safe ay tayo rin ay looking out sa kanilang kapakanan, ano, kasi syempre meron din silang kailangan na kahit papano ay yung post-incident treatment at care, no?
Mm.
So tayo rin ay nagpapasinaya ng kanilang well-being, no, after the event. And then of course yung repatriation, no, malamang sa malamang ay hihiling ng repatriation yung anim na marked na safe. And then eventually pag gumaling, pinagdadasal natin gumaling yung dalawa sa ICU kasi critical condition na, Sir Ted.
Mhm. Mm.
Yung repatriation ng remains doon sa tatlo ay sinasaayos na rin. At sa tamang panahon ay sa Kuwait naman usually mabilis ang pagpapa-arrange ng repatriation.
Mm. Mm.
At yung tamang panahon din ay akma para sa pagbibigay ng financial assistance at sagana ng OWWA kina Admin Arnel, meron ding livelihood at scholarship assistance, school assistance.
Mm. Mm.
Sa tamang panahon po ay igagawad po yun.
Mm. Mm.
Sa aspetong legal, tayo rin ay nag-aantabay ng report from the Kuwaiti authorities. At sinusuri din natin, ano, may abogado na tayong binigyan ng direktiba na doon sa Kuwait na tingnan, ano, suriin na maigi yung mga pangyayari, lalo na yung report na lalabas mula sa Kuwaiti authorities, whether or not merong forthcoming liability na sa kung sino man, ano, kung meron mang possible liability that could be pinned down na ayon sa ulat dito sa nangyari na sunog.
Mm. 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 Opo, kapag ho ba ganyan, Sec, meron ho bang karampatang insurance itong ating mga manggagawa? Maliban doon po sa manggagaling sa gobyerno po ng mga tulong na ibinibigay po sa mga sinasawing palad habang nasa abroad?
Yes, covered sila dapat ng insurance at assistance. Tayo'y nakipag-usap na rin sa Kuwaiti side, sa Kuwaiti Embassy dito sa Pilipinas. At we have been assured that the forthcoming benefits, including insurance and for other forms of assistance, will be provided to them from the Kuwaiti government side.
Opo, ito hong tatlong fatality, sir, wala silang sunog sa katawan. Ang naging problema ho talaga nila yung suffocation?
Yes, yun yung paunang ulat na nakuha natin na walang burn sa kanilang katawan at carbon monoxide inhalation ang sanhi.
Okay, may tanong ka ba, Angela, please? Oh.
Secretary, tanong ko lang po na sa usapin naman po ng accountability, no? Nakipag-usap na rin po ba kung ano po yung sanhi nitong sunog at papaano din po yung mga employers nitong mga biktima po natin ng mga Pilipino?
Kaya inantabayanan pa natin yung report mula sa Kuwaiti Fire Authorities. Itong mga unang dalawang araw, usually ang primary action natin is monitoring yung safety, well-being, accounting for all those affected, in this case 11 OFWs. Pero darating tayo sa punto na yon, lalo na pag lumabas yung ulat ng investigasyon ng Kuwaiti authorities. The employer has been cooperative since day one. Kaya tayo appreciative din, no, sa kanyang effort na makipagbigay sa atin ng ulat at updates. Of course, bahagi na rin ito yung assistance na ibibigay niya. So we're expecting the employer to facilitate yung benefits, yung tanong ni Sir Ted kanina, that will be forthcoming to the workers.
Yung sa pamilya po nitong mga nasa ICU pa, yung mga critical lang kondisyon, meron po ba sa kanilang nagsabi sa inyo na kung po pwede nilang dalawin yung kanilang kaanak doon sa Kuwait?
Yes, that option is also available. Kaya nakipag-usap na rin kami ni Admin Arnella sa families para to make available itong pagbibigay ng compassionate visit na tinatawag natin.
Alright.
Opo. Sec, sa ngayon po, ito hong mga naandoon na mga opisyal ng ating embahada, sapat na po sila? No need for you or anyone from the Manila office to go there and to see to it that everything will be taken care of?
Yes, next week may magtutungo na senior official sa Kuwait, no?
Mm. Mm.
So para pasinayaan din yung pagpapauwi at nung mga labi at pagkakaroon din ng pakikipag-usap at assurances, no, dun sa mga anim na survivors at monitoring dun sa dalawa sa ospital.
Mm. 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 Opo.
So yes, meron na.
Mm.
Sapat naman, Sir Ted, ang bilang, pero kailangan din natin na
Mm. Mm.
Mm.
Na paigtingin pa yung koordinasyon at arrangements ng repatriation and all forms of assistance.
Mm.
So merong senior official from our side, from central office, who will go there next week.
Opo. Meron na ho ba kayong profile nitong mga biktima, sir? Basically po, matagal na ho ba sila doon?
Yes.
Opo.
Yes, sila ay mga long-time workers na rin sa
Mm.
Kuwait at mga balik manggagawa, as we call them, construction workers, so skilled workers sila.
Mhm. Mhm. Okay, opo. Sec, ako po lamang iba ano kung mamarapatin niyo. Kumusta po yung biyahe ng ating mga kinatawan mula po sa inyong kagawaran at DFA dito po sa ating collectible sa Saudi Arabia? If you recall, nagpadala ho kayo.
Yes, oo, napipinto.
Opo, go ahead, sir. Mm.
Meron lang mga protocols about the trip that had to be arranged.
Mm. Mhm.
So napipinto si Usec Bernard Olalia na pupunta.
Mm. Mm.
I'm told ang binigay na petsa ay last week of June.
Mhm.
At ako naman, second week of July, magtutungo sa Saudi to meet my counterpart, the minister.
Opo. Para po, mga ilan pa hong Pilipino na manggagawa ito ang hindi pa nakakatanggap, sir, ng sweldo?
Well, ang unang release was pertain to around 1,500 workers.
Mm. Mhm.
1 billion, talagang 1 billion pesos yung lumabas. At akma yung mga amounts, ni isa doon sa 1,500 ay hindi nagreklamo sa natanggap nilang halaga.
Mm, mm. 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 Mm.
Kaya't ayon sa talaan, meron tayong mga higit kumulang mga 8,500 na nag-aantay pa. At nung nakausap ko yung aking counterpart minister nung early this year sa Dubai, nagbigay naman siya ng kanyang assurance na merong forthcoming releases. May budget daw tungkol dito. Kaya merong forthcoming releases and yun nga, I will just follow through on this when I meet him again.
Okay, sige po. So sir, we appreciate ano ho ang inyong pagiging bukas sa aming tawag para po sa pinakaimportanteng mga bagay na dapat malaman ng ating kababayan sa usapin po ng tugon ng pamahalaan sa trahedyang ito. Salamat po, Sec.
Yes, maraming salamat, Sir Ted, Ma'am Angela, sa inyong tagapakinig, tagapanood. God bless po.
And thank you. Si Secretary Hans Leo Cacdac ng DMW.
TedFailon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.